Hala, ang dagko ay. Kambal yung bata, guys. Gutom na siya, oh. Ay, nauhaw pala. Yan, kambal sila. Ayan, ang cute. Ayan. Ito, kambal. Bumili kami nito. Mahal din siya, mga 300 na siguro. Tapos pansit. Tapos ito crab. Ito naman, mahal din ito. Ito, salmon. Tapos ito, mga prito na may sili na ano. Seafood pa rin siya. Yan. Yan, tingnan nyo, guys. Yan, parang steam lang ang pagluto nito pero mahal siya. Sa ano to, Suwi Harbor sa Taoyuan. Ayan, ang ganda. Malakas ang hangin dito, guys. Wow, ang ganda oh. Kaya abunda sa seafood kay dungguanan og mga fishing dire, guys oh. Abunda jud sa seafood dito sa taas. Wow, grabe kusoga sa hangin diri oy. Parang nindot sa dagat eh. Yun oh, ang daghan lang nakatambay diri. Unya, kung palengke na siya diha, guys, ay kanang sa ubos, mamalit ka og mga seafood, marag market unya akyat ka sa second floor, diyan kami kumain sa taas. Diyan kami. Ayan. Yung mga unsay tawag ani, mga seafoods tanan. Lami sad. Mapalid ka sa hangin, guys. Yan.
就寿星房、寿星五影城，Money I pay. Okay.
Where?
Money I pay. Go inside 1,300.
Diyan yung ano nila, guys. Pagkatapos mag-isda, diyan nila tawag yan, Ano ba tawag dyan? Basta dyan. Pag natapos na sila mangisda, dyan yung port nila. Yan, ang laki ng port. Sa Sowe Fish Harbor pala ito, guys. Sowe Fish Harbor. Longtan, ay no, Sowe pala, Sowe Taoyuan. Yan, no? Marami ang tao dito ngayon kasi New Year siya. Ayan. Ang dami. Tas yung hangin dito, guys, kay makapalit. Ang daming tao. Nice. Ang ganda ang damit nila ay.
Padong na mi pauli ani og ang daghan na nga yate oh. Mga gagmay ra siya nga yate ba, kanang dili ra pang ano pang tourist, pang kuan-kuan na mga tagduha ra siguro ka tawo kay mogamatoy ra man siya pero cute siya oh, kaya akong gidul-an.
Ang daghanang yate diri oh. Dagko ra ba gyud. Arang kalawom na siguro diha guys. Uy, kanindot.
Nindot kaayo ang dagat, limpyo, lawom na siya kay daghan man nga nakaparada na yate nga gagmay.
Ang daming yate oh, kay mga barko, mga palaisdaan na. Ay hindi, mga yate lang ito.
Didto sa unahan kay ang mga palaisdaan man didto.
Nindota oy. Lawom na siya kaayo ba ara nindota pagkahimo sa semento oh. Nindot kaayo, yan oh. Padong nami uli, guys. Diyan naman mga street food yan dyan, mga street food.
Mao ni ag kadtong padong pa mi sa taas, paakyat kasi to siya, guys. Parang kuan ba kana bitawng papuntang Baguio. Bundok siya ng Taoyuan na part kasi marami siyang district yung Taoyuan eh. Maraming district siya kaya parang sa dulo to na district. Kunti lang yung bahay, maraming tourist spot ba kasi bukid siya. Ano, maraming mga puno tapos yung daan paikot-ikot kaya dahan-dahan lang ang pag-drive. Tas yun nga, ano, naisip ko lang kasi may landslide ito. Yung time na ito may landslide doon sa kuan ba, sa Davao ba yun, sa Masara Davao. Sinaisip ko lang na yung dito parang ano, matibay yung gawa nila na hindi dadaloy yung mga lupa ba pag umuulan kasi nakasiminto yung ano, ito yung mga gilid, nakita nyo ito? Nakaprotect yung mga ito sa lupa para kahit madalas ang ulan or lindol, hindi siya matitibag. Depende na lang kung malakas siguro.
前方62公尺有测速照相，限速40。
已通过。
Marami din ang mga nagmumotor dito, guys, kagaya niyan yung mga bikers ba, mga big bike. Marami sila kasi kuan ba, gustong gusto nila yung mga ganito na daan, yung paikot-ikot. Tapos sa mga bukid-bukid ba, mga trail na daanan. Mabilis lang sila makarating kasi motor. Yan o, makikita mo na yung mga magagandang view kasi pataas na ito. Dito yung part na maraming bamboo. Ayan oh, malaking bamboo. Welcome to township. Ano ba yun? Fuxing Township ba yun? Dito yung maraming bamboo, guys. Dito sa Taiwan may season na marami talaga ang bamboo. Merong masarap na bamboo. Pag matagal na yung bamboo na hindi niya season ay mapait siya pag niluluto. Parang sa atin din. Pero marami talaga dito, guys. Masisipag mga tao dito. Daming bamboo, meron na sa bagsakan ng presyo sa palengke, mga gulay. At malapit na rin pala kami nito dumating sa paroroonan namin, yung mapasyalan namin ba.
At meron din ako mga nakikitang cherry blossom. Hindi maraming blossom dito pero may lugar dito na marami talaga silang tanim at pinapasyalan ng mga tao. At meron ding paunti-unti na nakatanim sa mga daan-daanan natin. Pag bumili ka dito ng bahay, hindi na masyadong mahal kasi nasa bukid ka na, pero pag sa city ka, mahal na. Ayan, malapit na kami nito. Nandito, malapit na kami nito. Sa kuan pa meron na dito, pwede kang kumain.
九份山港。
At dito naman matatanaw mo na kasi nasa taas ka, makikita mo yung view ng bundok. Yan o, kasi nasa taas ka, yan o, ang ganda ng bundok panoorin, parang ano ba, mountain siya. At nakarating na nga pala kami nito sa Chao Pao Shan Resort. Kasi nga yung paroroonan namin, malaking tulay siya na papasyalan mo, tatawid ka sa kabila. Ayan, tingnan nyo dito guys, ang ganda. Meron siyang mga cherry blossom kaso kuha na nalahos na ba sa Bisaya. Yung hindi na siya bagong pusikat, yung hindi na fresh. At picture picture kasi maganda ang view. At tingnan nyo dito sa baba guys. At ayan, ma-amaze ka sa ganda ng tubig. Nakakaiba yung tubig nila dito kasi kulay green siya. Ayan o, ang ganda. Super. Ayan o. Pupunta kami dyan. Eh, ni next vlog ko na lang kasi hanggang 13 minutes lang itong gagawin ko.
This one, Taoyuan. Ang ganda, guys. Oh. Hello.
Who are you?
Ah, Jang Eli. Can go there?
No.
Sa ano to, guys, sa Taoyuan. Ano? Yan. Oh, mala, pwede baka pwede punta sa baba, oh. Hi guys, ang ganda ng kalikasan. Sa Taoyuan nga pala ito, mga guys. <laughs> Mga kaibigan, mga igsuon. Di ami diri sa.